Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Saan man sulok kayo naron, lalo na sa mga humahanga at patuloy na sumusuporta sa ating uh, uh, Pangulo ng Pilipinas, si Pangulong Duterte. Usap-usapin ngayon sa Pilipinas, nakahanap na naman ng mga bagong tututulan ang mga detractors o yung mga uh, tumututol sa panunungkulan ni Pangulong Duterte, no? Ito yung ang nahanap nilang bagong issue na ipupukol matapos na sunod-sunod na issue ay hindi hindi sila pinaniwalaan ng mga taong bayan. Ito na naman ang binabato nila ngayon na si Duterte raw ay nag uh, masyado raw one-sided ang ating ang mga probisyon ng ating pag-utang sa bansang China. So kung pakikinggan natin sila, na halos isinasanla daw ng Pangulong to ang Pilipinas sa uh, bansang China para lang tayo makautang. So pakik- kung pakikinggan natin itong mga taong to, ay talaga naman parang uh, itong presidenteng to ang pinaka-worst na pangulo, no, na dumating. Pero tignan natin ang katotohanan. Tignan muna natin, no, itong usapin ng utang. Alam nyo, ngayon lang naman nagkaroon ng issue ng pag-utang yung Pangulo ng Pilipinas. Eh samantalang noong buhat ng ipinanganak ako, lahat ng Pangulong nakilala ko ay nangungutang sa ibang bansa. Okay? Ang tawag pa nga dyan, noong araw ay aid. Noong araw, pag nakautang ang Pangulo ng Pilipinas, ay pinagmamalaki pa na tayo ay tinulungan ng gantong bansa, gantong bilyong piso o bilyon dolyar ang itinulong, tulong, aid ang tawag. Eh, alam naman nating utang yun. Okay? So lahat yan, mula kay Marcos. So nung nabuhay lang ako ah, hindi ko alam yung mga naunang Pangulo. Mula kay Marcos, Cory Aquino, Ramos, Estrada, si Gloria Macapagal Arroyo, si Noynoy, at saka si Duterte. Wala namang pagkakaiba, lahat ng Pangulo natin ay nangungutang. Ang pagkakaiba lang ng Pangulong to, noong araw, nagpupunta yung mga Pangulo, pumupunta sa ibang bansa, doon nagmamakaawa. At pag-uwi sa Pilipinas na may dalang pautang, tuwan-tuwa ang mga Pilipino dahil pinagmamalaki na tayo tinulungan ng gantong bansa.
Eto, pinauutang tayo ng iba't ibang bansa ngayon. Bakit? Dahil may tiwala sila na may kakayahang magbayad ang Pilipinas dahil maganda ang ating ekonomiya sa kasalukuyan. Ibig sabihin, dumadagsa yung nagpapautang sa Pilipinas dahil sa tiwala nila sa ganda ng ating ekonomiya. Eh nung araw nga, bago tayo pautangin, talagang yung I M F World Bank, yung U S mismo, yan may hawak kontrol ng I M F World Bank. Bago tayo pautangin yan, grabe ang probisyon na kinakailangan daanan ng Pilipinas. Kaya nagkabaon-baon, nagkaroon tayo ng mga probisyon na yan. Kaya nawala yung mga, nauso yung mga endo-endo na yan dahil sa mga probisyon niyan para tayo pautangin. Para makabayad tayo ng utang. Bago tayo pautangin, nagpo-provision muna kung paano natin babayaran ang utang. So, tataasan natin ang tax, et cetera, et cetera. Eto ngayon, napaka-normal yan. Yung China, hindi yan iba sa ibang nagpapautang sa atin. Ngayon, bakit kino-question? Eh, alam niyo naman ang press dito. Kontrolado tayo ng U S. Dahil sila, kalaban nila ang China sa propaganda sa buong mundo. Kalaban ng U S sa propaganda ang China. Pero alam nyo ba, baka hindi nyo pa alam, na yung U S mismo ay napakalaki ng utang sa China. O, kita nyo, sila nga pwede mangutang, pero tayong maliliit na bansa, bawal mangutang. Eh kung hindi tayo mangungutang, paano natin maitatayo yung L R T seven? Paano natin matatayo yan sangkatutak na dam na kinakailangan natin para hindi matuyo yung mga tao sa Metro Manila, para magkaroon tayo ng tubig, para masulon natin lahat na instead na bumabahala. Mga kapatid, kaya dumagsay yung bigla nagpapautang sa atin. Japan, di naman tayo pinautang yan dati. Kailan nila tayo ulim pinautang? Nung pinautang na tayo ng China, nung pinautang tayo Russia, pati European countries, pinauutang tayo ngayon. Kahit hindi ganong pinu- nagmamakaawa si Duterte sa bansa nila. Okay, puntuhin natin yun. Yung sinasabi nila na probisyon na sinasanla ni Duterte ang parte ng Pilipinas. Ang laman ng probisyon, pag hindi tayo nakabayad, yung mga mineral, yung mga mineral lang yung kukunin ng China, hindi yung bu-, hindi yung lugar sa Pilipinas. At bakit naman hindi tayo makakabayad? Samantalang, eto ang katotohanan mga kapatid. Nasa probisyon natin ng ating saligang batas, nakasama Yung pagbabayad ng utang sa automatic na pagbabudget natin. Kaya nga, pati nga yung mga walang silbi na inutang na panahon ni Marcos, binayaran pa rin natin yun. Tulad nung Bataan Nuclear Power Plant. Hindi naman walang silbi yan dahil walang silbi yung Bataan Nuclear Power Plant. Pero dahil sa katututol ng mga taong tutol sa nuclear energy, na buong mundo na ay meron nuclear power plant, tayo na lang ang wala. Dahil sa katututol nila na sinang-ayunan naman ng Cory Aquino government, kaya hindi yan, na yan sana ay magdudulot ng murang kuryente sa atin. Pero dahil mahilig makinig yung mga pangulo na yan sa mga katututol ng kahit sino, ito lang yung pangulong hindi nakikinig sa mga pagtutol nila. So sa madaling salita, binayaran pa rin natin yung kahit hindi nagamit. Dahil ang mga Pilipino, likas yan na marunong magbayad ng utang. Ngayon, kailan yan? Sanla yan. Ibig sabihin, mas mahi, pinasasama lang nila. Pero lahat ng pautang natin, kinakailangan nating magbigay ng sa magpapautang sa atin, kung hindi natin mabayaran, ano naman yung ipapalit natin? Yun yun, yun yung katotohanan. Meron ba magpapautang sa atin pag hindi namin yan nabayaran? Wala lang. Hindi totoo yan. Lahat ng bansa nagpapautang, kinakailangan nila na meron tayong meron tayong provision sa utang kung paano natin sila mababayaran. At sa kasaysayan ng Pilipinas, buhat na nabuhay ako, nasa provision yan ng pagbabudget. Numero uno yan, hindi pwedeng galawin na magbabayad tayo ng utang. Ang pinakamagandang halimbawa dyan, yung nuclear power plant sa Bataan, hindi natin napakinabangan pero binayaran pa rin natin. So, ano yung kinatatakot nila na mapupunta sa China yung parte ng Pilipinas? Walang katotohanan yan. Dahil tayo naman ay magbabayad ng ating utang. Yun lang. Muli, Bad Aratiles po. Ang panibago na namang, uh, nakahanap na naman ng panibagong issue. Ang mga nakahanap na naman ng panibagong tututulan ang mga, ano ang tawag doon? Yung Japan, di naman tayo pinautang yan dati. Yun, okay.